Salamat sa mapagpalayang pagmamahal. Welcome to our three hundred sixty-five Daily Devotion. Ako po si Alexander Gomez from Batch three. At ang topic po na tatalakayin natin ngayon ay wala na nga bang mga ap- apostol ngayon? Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa Ephesians chapter two, verse nineteen to twenty. At buksan po natin ang ating puso't isip sa magandang salita ng Diyos. Sinasabi dito na, consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people, and also members of His household, built on the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus Himself as the chief cornerstone. Or sa Tagalog, sa makatuwid, hindi na kayo mga dayuhan o taga-ibang bansa, kundi mga kababayan na ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Tulad ng isang gusali, kayo ay itinayo sa pundasyon na nilagay ng mga apostol at mga propeta, na ang batong panulu- panulukan ay si Kristo Jesus. Teaching number one. There are no apostol, apostolic office today. Sa katuruang ito, sinasabi na ang espesyal na tungkulin ng mga apostol na unang itinatag ni Jesus ay natapos na. Ang mga apostol ay direktang pinili ni Kristo at naging pundasyon ng simbahan sa simula, kaya't wala nang iba pang maaaring gumanap ng parehong oposi-, opisina sa pano-, panahon ngayon. Teaching number two. The apostles and the prophets' teaching, teachings are the foundation of the church. Ang mga aral na iniwan ng mga apostol at propeta na nakasulat sa banal na kasulatan ay nananatili bilang pundasyon ng pananampalataya ng simbahan. Hindi na kinakailangan ng bagong kapahayagan sapagkat ang kanilang mga sinulat ay sapat na para sa gabay nating lahat. Teaching number three. The apostles are witnesses of Christ. Ang huling katuruan ay ang mga apostol ay natatanging papel bilang mga personal na saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang kanilang layunin ay magpatotoo sa buhay at kamatayan at pagkabuhay muli ni Kristo na siyang pinakasentro ng ating, ng ating pamumuhay. Application number one. Embrace the apostolic function of being sent ones. Bagamat wala ng apostolic, apostol na opisina ngayon, ang lahat ng mananampalataya ay may responsibilidad na sundin ang ehemplo ng mga apostol bilang mga sinugo ni Kristo. Application number two. Connect people to the Savior Jesus Christ. Isa sa mga pangunahing layunin ng bawat Kristiyano ay dalhin ang iba kay Kristo. Ang ating buhay, salita at gawi, gawain ay dapat maturo sa mga tao patungo sa relasyon sa Kanya. Application number three. Work toward transformation under the authority of Christ. Bilang mga alagad ni Kristo, tayo ay tinawag na magtrabaho para sa personal na pagbabago at pagbabago ng lipunan sa pamamagitan ng pamumuhay na naaayon sa Kanyang utos at kalooban. Yun lamang po ang aking devotions. Maraming salamat.